Istorya Tagalog Horror Stories.
Nagtanong si Marites kay Aris kung paano nito nalaman at kung nadidinig ba ni Aris ang mga bulong. Huminga ng malalim si Aris bago ikinuwento ang lahat ng sinabi ni Maribeth sa kanya tungkol sa batang lagi nitong nakikita na nakasunod sa kanilang ina. Sinabi ni Aris kay Marites na kanina daw pag-uwi niya ay sinalubong siya ni Maribeth para sabihin sa kanya na mayroon daw tong nakikita na bata na laging kasama ng kanilang ina. Sa tingin daw niya, yun daw yung naririnig ng kanilang ina at hindi rin daw siya sigurado, pero hindi ba't alam nila na matagal nang nakakakita si Maribeth ng mga espiritu. Dagdag pa niya, nakikita din daw ni Maribeth gabi-gabi yung bata doon sa may hagdan, habang ang lahat naman ng nandoon ay nakikinig sa kanya. Takot naman na sinabi ni Marites na humihingi daw ng tulong yung bumubulong sa kanya at hindi rin daw niya alam kung anong klaseng tulong ang gusto nito, at kasunod nun ay ang kanyang paghagulgol. Sumabat naman si Aling Madel. Sinabi nito na siguro daw ay kailangan nila ng isang magaling na albularyo para malaman nila kung sino ang batang iyon, para di matapos na ang panggagambala ng bata sa kanila. Nang mga sandaling iyon ay matino at di na nakakadinig ng bulong si Aling Madel. Nagtanong naman si Ari sa kanyang ina kung hanggang ngayon daw ba ay nadidinig pa rin ni Aling Madel ang mga bulong at umiling na ito. Sumagot si Aling Madel at sinabi nito na hindi na. Simula daw kasi kahapon ay wala na siyang nadidinig na bulong, kaya ang akala niya ay tapos na. Hindi raw niya inaasahan na lilipat ang mga bulong na iyon sa kanyang ate. Nagtanong naman si Ari sa kanyang ama kung meron daw ba itong kakilala na magaling na albularyo. Sumagot si Mang Rodel na meron daw. Ang pangalan daw nito ay Tatay Nestor. Pero galing na daw siya sa bahay ni Nestor kanina. Nasa Montalban daw si Mang Nestor at may ginagamot. Mamaya pa raw madaling araw ang dating ni Mang Nestor, sabi ng asawa nito.
Dahil wala pang albularyo na kanilang nilapitan ay walang nagawa ang pamilya ni Aris kung hindi ang maghintay. Kumalat na sa lugar nila ang balitang nakakadinig ng mga bulong sina Aling Madel at Marites. Ang iba ay naniniwala at ang iba naman ay hindi. Hindi rin kasi maiiwasang maisip na nababaliw na ang mag-ina. Natulog na si Aris bandang alas nuwebe ng gabi dahil pagod ito galing sa trabaho. Maayos na ang lahat ng gabing iyon pero sa hindi inaasahang dahilan ay biglang nagising si Aris eksaktong alas tres ng madaling araw. Hindi siya makahinga at pakiramdam niya ay may dumadagan sa kanyang dibdib. Tumayo siya sa kanyang higaan upang uminom ng tubig. Nang matapos uminom ay agad na bumalik sa higaan si Aris. Pero maya-maya ay may nadinig siyang nagsalita sa likuran ng kanyang tainga. Nagsimulang magtaasan ang mga balahibo ni Aris sa batok. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sobrang hina na ng boses na kanyang nadidinig at halos hindi niya ito maunawaan. Sinubukan niyang ipikit ang kanyang mga mata at nagsimulang hulihin muli ang antok ng walang ano-ano ay bigla na naman siyang may nadinig na mahinang boses. Sa pagkakataong iyon ay malinaw na rumehistro sa kanyang pandinig ang sinabi ng hindi kilalang nilalang. Tulong. Tulong ang ibinulong nito. Sigurado si Aris na ang nadidinig niya ay siya ring nadidinig ng kanyang ina at kapatid. Maya-maya pa ay sunod-sunod na ang mga nadidinig niyang bulong. Umiiyak na ito habang nanghihingi ng tulong. Dahil sa takot na nararamdaman, ay dali-daling kumaripas ng takbo si Aris sa kwarto ng kanyang ate. Ginising niya ito upang ipaalam ang nangyayari sa kanya. Nagtanong ang kanyang ate kay Aris kung ano ba yun at bakit gising pa ito. Sinabi ni Aris sa kanyang ate Marites na nadidinig na raw niya ang mga bulong at humihingi raw ito ng tulong at nakakatakot daw.
Napabalikwas naman si Marites sa kanyang nadinig na sinabi ni Aris at agad na hinarap ang kapatid. Halata na nagulat siya sa tinuran ni Aris. Sinabi ni Marites kay Aris na sabihin daw nila ito sa kanilang ama at ina. Agad naman nilang tinungo ang kwarto ng kanilang mga magulang. Tulong. Meron na namang nadinig na bulong si Aris. Napahinto siya sa paglalakad at tinakpan niya ang kanyang tenga. Sinabi ni Marites sa kanyang kapatid na si Aris na halika na at wala daw magagawa ang pagtakip ng tenga. Dahil madidinig at madidinig pa rin daw ni Aris ang mga bulong kahit na magtakip pa ito. Pagpasok nila ng kwarto ay nakita nilang gising ang kanilang mga magulang. Umiiyak si Aling Madel sa isang sulok habang hawak ang magkabilang tenga. At hindi pa rin tumigil ang bulong na nadidinig ni Aris. Nagtanong si Marites sa kanyang ama kung ano ang nangyayari at bakit umiiyak ang kanilang ina. Kaagad naman siyang lumapit sa kanyang umiiyak na ina. Sinabi ni Mang Rodel kay Marites na meron daw nadidinig na naman ulit na mga bulong ang kanilang ina, kaya bigla raw itong nagising. Sinabi naman ni Marites na pati raw si Aris ay meron ding nadidinig na mga bulong. Hindi naman makapaniwala si Mang Rodel dahil magkasabay nang nakakadinig ng mga bulong sila Aling Madel at si Aris. Sinabi ni Aris sa kanyang ama na nadidinig daw niya yung mga bulong na tulad sa kanyang ina na humihingi daw ng tulong. Humagulgul na naman si Aling Madel, tila takot na takot ito. Napasigaw si Aling Madel na tama na at parang awa na daw, tumigil na ito. Nanginginig na sinabi ni Aling Madel sa kanyang mga anak at sa kanyang asawa na ang bulong daw na naririnig niya ay humihingi ng tulong, kundi ay papatayin daw siya ng babaeng nadidinig niya. Yung babae daw na humihingi ng tulong ay galit na galit sa kanya. Ibig sabihin ay hindi lang isang espiritu ang gumagambala sa kanilang pamilya. Sumigaw si Aris na sino ba kayo at ano raw ang kailangan nila sa kanila. Sinabi ni Mang Rodel sa kanyang panganay na anak na si Marites na siya muna ang bahala sa kanyang kapatid at sa kanyang ina dahil pupuntahan lang nito si Tatay Nestor. Malamang daw ay nakauwi na iyon. Agad itong tumakbo upang magtungo sa bahay ng kilalang albularyo.
Lingid sa kanilang kaalaman ay nadidinig ng mga kapitbahay ang nangyayari sa loob ng kanilang bahay. Kanina pa kasi sigaw ng sigaw si Aling Madel, kaya't karamihan sa mga kapitbahay ay nagising din. Maluha-luha namang sinabi ni Mang Rodel sa nakikiusyoso niyang mga kapitbahay na tulungan daw sila dahil hindi na daw niya alam ang kanyang gagawin. Puntahan naman daw nila si Aris, pati siya ay hindi rin daw pinapatahimik ng kung sino mang demonyo ang nasa bahay nila. Dahil sa nadinig ay otomatikong pumunta sa bahay nila Aris ang kapitbahay nila at si Maribeth na kaibigan ni Aris. Nang papasok na si Maribeth sa bahay nila Aris, ay bigla siyang napahinto at nanlaki ang mga mata sa kanyang nakita. Takot na takot siya at hindi alam ang gagawin. Gusto niyang tumakbo pa uwi ngunit hindi niya maigalaw ang kanyang mga paa. Kitang-kita ng dalawa niyang mga mata ang isang matabang babae na nakaharang sa pintuan ng bahay nila Aris. Sobrang itim ng balat nito na katulad sa uling. Mayroon itong makakapal at magulong buhok. Pinandidilatan siya nito ng mga mata na parabang ayaw siyang papasukin nito. Dahil sa takot ay kumaripas ng takbo si Maribeth sa halip na saklolohan ang kaibigan. Pagkalipas ng ilang minuto ay bumalik na rin si Mang Rodel kasama ang albularyo na si Tatay Nestor. Nagsimulang magdasal si Tatay Nestor at hinihanda niya ang mga gagamitin sa pagpapaalis ng mga masasamang espiritu. Una niyang nilapitan si Aris. Tinanong ni Mang Nestor kay Aris kung nadidinig pa rin ba ang mga bulong. Sumagot naman ng opo si Aris at hanggang ngayon daw ay humihingi pa rin daw ito ng tulong. Sinabi ni Mang Nestor na huwag daw ito mag-alala dahil mabait daw ang kaluluwang nadidinig nito. Ang dapat nilang paalisin agad ay ang malignong nasa katawan ng kanilang ina. Sabi nito sabay talikod sa kanya at tinungo ang kinalalagyan ni Aling Madel. Sinabi ni Mang Nestor kay Mang Rodel at sa mga kapitbahay na sumaklolo kila Aris na hawakan daw nila si Aling Madel dahil hindi daw nila alam ang kayang gawin ng malignong ito.
Nagtataka naman si Aling Madel kung ano daw ang ginagawa sa kanya nang hawakan siya ng asawa at ng mga kapitbahay nilang lalaki. May inilabas na isang palito si Tatay Nestor mula sa kanyang bulsa. Nakabalot pa ito sa puting panyo. Sinabi ni Mang Nestor na hawakan daw nilang mabuti ang paa ni Aling Madel. Sumunod naman si Mang Rodel at mahigpit na hinawakan ang mga paa ng kanyang asawa. Idinikit ng albularyo ang palito sa dulong daliri ng paa ni Aling Madel at nagulat ang lahat sa naging reaksyon nito. Galit na galit ito at tila nasasaktan sa ginagawa ng albularyo. Pero kung papansinin ay idinikit lang naman niya ang palito. Suminghal si Aling Madel sa albularyo at sinabi nitong, "Sino ka at anong ginagawa mo sa akin?" Pumapadyak pa si Aling Madel at nanlalaban. Pero hindi natinag si Mang Nestor sa ginawa nito at sa halip ay mas lalo niyang diniinan ng palito sa daliri ng ginang. Sumigaw si Aling Madel ng tama na at nagmamakaawa ito sa sobrang sakit. Gumanti naman ng sigaw si Mang Nestor at sinabi niyang, "Lumayas ka rito kung ayaw mong masaktan." At muli na namang diniinan ni Mang Nestor ang pagkakadikit ng palito. Galit na galit na sumigaw si Aling Madel at sinabi niyang tigilan daw iyan ni Nestor, papatayin daw niya ang albularyong ito. Sumagot naman ang albularyo na si Mang Nestor na lubayan na daw ng masamang espiritu si Aling Madel, sabay dikit ulit ng palito at nagsisigaw si Aling Madel sa sakit. Sumabat naman ang umiiyak na si Marites at sinabi niya na nasasaktan na daw ang kanilang ina. Hindi daw niya kayang makita ang ganong kalagayan ng kanyang ina. Sumagot si Mang Nestor kay Marites na huwag daw itong mag-alala dahil hindi naman daw ang kanyang ina ang nasasaktan. Mas mahihirapan daw ang kanyang ina kung hindi niya ito gagawin. Wala nang nagawa si Marites kung hindi panoorin na lang ang mga susunod na mangyayari. Maya-maya ay bigla na lang nanghina ang ginang at hindi na nagwawala. Inihiga nila ito sa kama at hinayaan ng magpahinga. Maya-maya pa, lumapit ang albularyo sa nakaupong si Aris at idinikit ang palitong ginamit kay Aling Madel. Nakaramdam ng kaunting sakit si Aris sa ginawa ng matanda, ngunit hindi niya itong masyadong ininda, hindi tulad ng reaksyon ng kanyang ina. Matapos gawin iyon sa kanya ni Tatay Nestor, ay nakaramdam siya ng sobrang pagkapagod.
Isinandal niya ang kanyang likod sa silyang gawa sa kahoy at ipinahinga ang pagod na katawan. Ipinaliwanag ni Mang Nestor sa kanila ang lahat. Dayo lang daw ang batang lalaki na humihingi sa kanila ng tulong. Nagmula ito sa probinsya na pinuntahan ni Aling Madel noong nakaraang linggo. Sumunod daw ito sa kanilang ina upang makatakas sa malignong ayaw pakawalan ang kaluluwa, ngunit sa kasamaang palad ay nasundan sila ng babaeng maligno hanggang sa kanilang bahay. Ayon kay Mang Nestor, ay mabuting espiritu ang batang lalaki at hindi sila sasaktan nito. Kailangan lang nilang mag-alay ng dasal upang hindi na sila muling gambalain pa nito. Siniguro naman ni Mang Nestor na hindi na sila muling gagambalain ng masamang espiritu. Kaya rin pala madalas na nagpapatugtog ng malakas si Aling Madel ay para hindi niya madinig ang mga bulong. Ngayon ay maayos na ang kalagayan ng pamilya nila Aris. Tahimik na sila at hindi na sila muling ginagambala pa ng mga bulong.
Istorya Tagalog Horror Stories.